Alamin natin kung sino ang may anong bilis.
Oh, ang bagal ko.
Mabilis ako!
At nasa gitna ako at kakain tayo ng masarap na Pringles noodles.
Talagang gusto kong subukan, pero hindi ko lang kayang gumalaw ng mas mabilis. Ay, naku!
Pero kaya ko!
Um, panoorin mo lang at matuto kung paano kumain ng noodles ng mabilis. Kailangan mong ilagay ito sa chopsticks at kainin tapos banlawan ng sabaw.
Lola, nakalaylay ang bigote mo.
Oh, kaya ibig sabihin marami pa akong noodles na makakain.
Oh, ang bagal mo.
Sang-ayon ako. Sobrang bagal niya. Ah, kailangan nating maghintay para sa kanya.
Wow! Iyon ang mga patakaran. Kakainin ko ang bawat pansit. Tingnan mo, halos isinusubo ko na ito.
Oh, ang boring!
Oy, Lola! Bakit ka natutulog? Gumising ka! Panahon na para ipagpatuloy ang hamon.
Oh, sa wakas! Iniisip ko kung ano ang magkakaroon tayo ngayon.
May katamtamang bilis ako.
Hindi ako sanay maging mabagal.
At sobrang bilis ko, ano ang kakainin natin?
Oh, oo, lollipop. Medyo mukhang nakakatakot, pero kumusta naman ang lasa? Sa totoo lang, masarap.
Inaasahan ko ang lasa na iyon.
Ano ang dapat asahan? Kailangan mo lang kunin at kainin ito.
Oo, oo. Nako, sa tingin ko ang nakatira sa lollipop na ito ay nasa tiyan ko na ngayon. Oo, nasa bibig ko. Oo, kadirit.
Oh, bakit ka nakatingin?
Dahil nasa buhok mo ito!
Oh, ano?
Nakakatawa kayo. Samantala, kailangan ko ng paraan para kainin ang lollipop ko ng mas mabilis. Tama, magagawa ko ito sa pamamagitan ng pagbasag ng lollipop gamit ang martilyo.
Oh, <laughs> napaka-perfecto niyan. Paalam maliit na ipis, mag-e-enjoy ako ng lollipop nang wala ka. Oh, sige, subukan natin ito. Mmm, ang sarap.
Nasa ulo ko pa ba ito?
Magmadali tayo at alamin kung ano ang nakuha natin. Mayroon akong karaniwang bilis.
Mabagal ako.
Suwerte ko! Kakainin ko itong masarap na cereal sa almusal sa normal na bilis.
Oh, Lola! Pero ayos lang yan. Walang makakapigil sa akin na ubusin agad ang aking cereal sa almusal. Bakit pa kailangang ihalo sa gatas bago? Ihahalo ko na lang lahat sa loob.
Oh, mas mabuti na yan.
Ayos lang sa akin at maggatas tayo.
Oh, medyo masakit yon.
Oh, Lola, pasensya na.
Oh, oh!
Hindi ka panipaniwalang masarap!
Ngayon, bubuksan ko ang gatas.
Wow, Lola! Pati ang daldal mo sobrang bagal. Nasa pagkain ko na. Oh, please, huwag mo akong inisin. Ah, sa wakas mag-enjoy na tayo sa pagkain ito. Oh, oo. Tapos ko na ang lahat. Lola, hindi ka pa nga nagsisimula. Jill, iniisip mo ang iniisip ko. Kainin na natin lahat.
Ano ba ito? Nakakahiya ka. Wala kang iniwang kahit mumo.
Yay, mabilis na ulit ako.
Katamtaman ang bilis ko?
Bibigyan ko ng oras pero malalasahan ko ang lasa.
Wow, sorbetes! Ang sorbetes ay masarap kahit kainin mo ito ng mabilis tulad ko.
Naku, sa tingin ko may mali sa akin.
Sa tingin ko, nilalamig ako.
Oh, kawawa naman. Dapat nating sukatin ang iyong temperatura.
Oh, hindi ko pa nakita ang ganyan. Jill, kailangan mong magpainit agad. Magpapainit ako ng ilang damit para sa'yo at ng mainit na tsa. Hintay, mas mabuti na yan!
Oh, Lola, maraming salamat. Talagang mas maganda na ang pakiramdam ko ngayon.
Oh, sino ang tutulong sa akin? Tunaw na lahat. Isang bara na lang ito.
Oh, at kumain na tayo. Araw ko ngayon.
Ah, sige.
Mabagal na naman ako! Ano ang kakainin natin? Naku, kaya pala mabahong keso ito. Ang kadiri. Lalo na kung kakainin ito ng mabagal. Yuck!
Oh, ah, oo, hindi rin ako tagahanga. Sana hindi ito kasing sama ng amoy nito.
Oh, sana hindi ito ganun kakilakilabot. Tama, alam ko kung paano ito kainin ng pinakamabilis. Ang kailangan mo lang gawin, tunawin ito.
Oh, ano ang ginagawa niya?
Tutunawin ko ang lahat ng ito. Tapos na! Mas mabilis ko itong mainom kaysa kainin.
Oh, hindi ako makapaniwala na ilalagay ko ito sa bibig ko. Nakakadiri. Oh, sobrang kakilakilabot.
Ah, ah, hindi ko kaya.
Well, mas mabuti kung mas mabilis kong gawin ito.
Oh, ang kakilakilabot!
Oh, tapos na ako.
Oh, mahusay na trabaho! At gagawa ako ng isang kawili-wiling bagay. Gagamit ako ng kubyertos para hiwain ang isang hiwa gamit ang espesyal na kutsilyo at tinidor. At ngayon matitikman natin ito na parang mga tunay na propesyonal. Oh, sino ang gumawa sa'yo ng ganito?
Oh, yuck.
Teka, alam mo, hindi naman pala ganun kasama. Gusto ko pa nga.
Pero sandali, sino ba ang niloloko ko? Masakit na ang tiyan ko ngayon!
Oh, yun ay nakakadiri. Pero nagawa ko.
Nako, grabe.
Hindi ikaw lang ang gumawa nito. Ginawa natin ito. Yuhu. Hey, Bobby. Alam kong ikaw ito.
Hindi, hindi.
Oh, kalma lang. Tingnan natin.
Magiging mabagal ako?
Katamtamang bilis ay okay sa akin.
Mabilis ako! Oh, pagdating sa isang buong timba ng K F C na manok, palagi akong mabilis!
Oh, ang saya na may ketchup.
Oh, oo, isasawsaw ko ang manok sa ketchup para lubos na matakpan ng sarsa. Pagkatapos ay talagang mae-enjoy ko ito.
Oh?
Oh, oo, alog, alog, alog. Ah, perpekto. At hindi natin kailangan ng mga buto.
Hmm, ang galing niyan. Ano? Iyon na ba yon? Hindi ko napansin na kaunti lang pala.
Ano ang silbi ng pagtatapon ng basura? Oh, bilisan mo, linisin mo yan. Hindi ko ma-enjoy ang akin habang nandyan ang mga kalat. Sige, oh, subukan natin. Ang sarap. Oh, kamangha-mangha.
Sige, magiging masarap ito.
Oh, yun ba? Oh, naiintindihan na kita ngayon, Bobby.
Lola, bakit hindi tayo kumuha ng ilang drumstick mula kay Jill? Hindi naman niya mapapansin.
Oh, magandang ideya yan, Apo.
Ano? Nasaan ang manok ko?
Bakit?
Kaya ayoko maging mabagal.
Sa akin, ito ang paborito kong almusal.
Madali.
At ang agham ang tutulong sa akin, natutunan ko na kung paano paramihin ang ketchup. Astig?
Anuman para sa kapatid ko. Una, kailangan mong maglagay ng hulma sa kawali. Ang akin ay hugis ulo ng kuneho. Sunod, ilang itlog.
Iiti kaiba soy sa gitsay nanifsi at pulitin ng itlog. Kaya sawa ditong gawin dahil ang mga mata ng aking kuneho ay pula ng itlog. Ang natitirang bahagi ng kanyang mukha ay puti. Dapat ay nagawa mo ito ng maayos. Lolo, ano sa tingin mo?
Oh, oras na para magsimula ako! Oh, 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 ano ang gagawin niya para sa agham? Well, oras na para subukan ang aking magnifying ray sa gilid. Hey, ah, uh, oh, hindi!
Mukhang hindi mo ito nadagdagan, kundi nabawasan.
Hindi yan nakakatawa. May nangyaring mali. Huwag kang mag-alala. Ayusin ko ito. Ha?
Oh, nainggit ka na ba sa akin? Hindi na lang ito agham. Totoong mahika na ito.
Ang galing! Panahon na para ilagay ang malaking itlog na ito sa kawali. Siguradong hindi ito mababasag dito.
Ang galing, ang galing. Sige.
Ang siyensya mo ay walang kwenta. Heto ang pangunahing kasanayan ko. Gagawa ako ng talagang kakaiba para kay Vicky. Una, kailangan mong basagin ang mga itlog sa mga espesyal na hulmahan. Isang hulmahan para sa isang itlog. Pagkatapos, ilagay ang mga ito sa kumukulong tubig. Abi, sa gawin ng mga itlog, gagawa ako ng sandwich. Una, hilingat mong durugin ang abokado at ikalat ito sa tinapay. Ang mga itlog na nagawa ay kailangang ikalat sa paligid nito. Tingnan mo, parang kuneho na nakaupo sa damuhan. Hindi ba't nakakatuwa iyon?
Mas gusto ko ang aking kuneho. Ang laki ng kanyang mga mata.
And ako sa Zarek Lumikos, Chena kalaking itlog sa ring heparis ni Zabikan ni Vicky. Kaunting ketchup na pinarami ko sa simula ay hindi rin makakasama. O Vicky, oras na para pumili ng panalo.
Ang lahat ay mukhang napakasarap. Sa tingin ko, susubukan ko muna ang itlog ng kuneho ng kapatid ko. Hmm, ang ideya ay astig at ang lasa ay kamangha-mangha. Talagang gusto ko ito. Oh, natutuwa ako. Ano ang kawili-wiling inihanda ng chef para sa akin? At muli, ang kuneho, pero sa pagkakataong ito, ito ay ganap na naiiba.
Tingnan natin. Masarap.
Alam ko na yon.
Mga itlog? Oo, pero ayoko ng abokado. Gusto kong iluwa ang mga iyon. At ano ito, Lolo? Anong klaseng higanting itlog? Hindi! Hindi ko papayagan ang eksperimento sa sarili ko.
Kaya sis, ikaw ang panalo. Ang galing!
Hurra! Alam kong magugustuhan ito ni Vicky.
At sa ikalawang round, gusto kong gumawa ka ng cocktail para sa akin.
Alam ko ang ilang mga cool na recipe. Ito ay isang napaka-interesanteng pagsubok.
Isang cocktail. Madali lang, eh hindi ako bago sa paghahalo ng iba't ibang likido. Para magsimula, gusto kong magluto ng lollipop sa mga stick.
Para gawin ito, ibubuhos ko ang mga lollipop na nasa likidong anyo sa mga kono. Pagkatapos, isasawsaw ko ang isang stick doon na dati nang binudburan ng asukal. Kailangan na lang markahan ang oras. Malapit nang maging handa ang mga lollipop. Matutulog muna ako.
Talagang natutulog siya. Mas kaunti ang ingay niya at gusto kong gumawa ng strawberries, Sprite at ilang yelo para sa cocktail. Gagawin ko ito sa blender para makakuha ako ng totoong cocktail. Mas tiyak ang unang bahagi nito. Stick.
Ang tusuror sa basa, asing we coordinate sa Sprite sa yellow. Forging your worry new layer sa malaking baso na ito, pero hindi pa ito ang katapusan. Ngayon, gagamitin ko ang paborito kong blueberries. Ito ang magiging huling ikatlong layer ng aking cocktail. Oo, lumabas tong mas maganda kaysa sa mga hotel sa pinakamagagandang resort. At kung palamutian ko ito ng strawberry at isang hiwa ng magandang straw. Oh, ano yon?
Mukhang handa na ang lahat. Mahilig ako sa lollipop. Ang ganda ng kinalabasan nila.
Oh, naiinggit ka ba sa akin? Tingnan mo kung gaano kaganda ang mga kristal na ito. Mwah! Hindi pa yan lahat. Ngayon kukunin ko ang baso at isasawsaw ito sa makulay na asukal.
Pagkatapos niyan, kailangan mong ihulog ang mga lollipop sa loob ng mga baso. Magdagdag ng yelo at Sprite. Ang galing.
Ay, hindi.
Bingo! Oh, may naisip ako! Sa cocktail ko, ihahalo ko lang ang mga paboritong pagkain ni Vicky. Magsisimula ako sa Skittles na candy. Oo, kahit ako hindi makakalampas sa kanila. Ang sarap nila. Sila ang magiging ilalim ng aking aquarium, parang mga bato. Yellow na marmalade at kaunting asul na Fanta. Ito ang magiging base ng cocktail. Tingnan mo, parang aquarium. Vicky, oras na para subukan.
Ang astig ng mga cocktail na ito. Siguro susubukan ko muna itong sea cocktail mula sa kapatid ko. Maganda at masarap.
Lalo na para sa'yo.
Mm, chef, ginawa mo rin ang iyong makakaya. Nakakagulat na masarap.
Sinubukan ko.
Lolo, talagang hindi ko inasahan ang ganitong kagandahan mula sa'yo. Hindi ko alam kung saan magsisimula. Siguro sa pula. Mm, isang malaking plus na hindi lang siya gumawa ng cocktail, kundi may lollipop pa. Napakasarap! Lolo, ikaw ang panalo.
Lolo, ikaw ang panalo.
Talaga? Hora. Oh, salamat, Apo.
Sa ikatlong round, maghanda ka ng kakaibang salad para sa akin.
Isang salad? Madali lang. Magagawa ito.
Class luto ng salad. Sa tingin ko, madali lang ito. Mga babae, huwag magmadali. Ako muna, meron akong magandang plano. Alam ng lahat na walang mas hihigit pa sa mga gulay na pinipitas mo mula sa hardin. Kaya, bakit hindi ako magtanim ng sarili kong hardin sa bahay?
Kukuha ako ng ilang mga sample mula rito, halimbawa isang salad. Para gawin ito, kailangan mo lang magtanim ng buto ng litsuga sa isang paso na may lupa.
Ang buto, sa pamamagitan ng paraan, ay fermented. Dapat itong tumubo sa loob ng ilang segundo. Ah, oh, oo, ah, ang tubig! Sige, oh, well, tubig lang yon. Pero tingnan mo kung gaano kabilis lumabas ang salad. Sa palagay ko, ito ay isang tunay na himala.
Oo, Lolo. Halatang hindi niya alam kung paano mag-asikaso ng mga gulay.
Ano yan? Ano ang komplikado dito? Gustong-gusto ng lahat ang cracker sa salad, kaya maglagay ng ilang beans at tomato sauce sa ibabaw.
Ano?
Ang pangit tingnan. Ano yon? Kakagawa ko lang ng perpektong tirahan para sa dinosaur. It may damo at batso lahat ng kailangan mo. At masarap ito.
Sa tingin ko, ang build na ito ay maaaring malampasan ng anumang ibang salad. Kaya, may pagkakataon ako. Una, kailangan mong pagsama-samahin ang lahat ng gulay at hiwain ito. Napakadaling gawin ito. Pero ang regular na salad ay nakaka-boring. Heto ang salad na ginawa sa estilo ng modernong sining. Ito ay sobrang astig. Lolo, ang galing nito. Chef, gusto mo ba ito?
Hina, gusto ko ang salad na gagawin ko. Una, kailangang lagyan ng sarsa ang plato. Susunod, kailangang ilagay ang pita bread sa blender para gilingin ito sa maliliit na piraso. Dapat ibuhos ang mga mumo sa sarsa. Ngayon, gagamitin ang mga gulay. Itatanim ko sila na parang tumutubo sila mula sa sarsa. Ibig sabihin, mula sa lupa. Sa palagay ko, ito ay isang napakahindi pangkaraniwang ideya. Ganito ihain ang mga salad sa mga pinakamahusay na restauran.
Parang hindi totoo ang lahat. Magsisimula ako sa lolo ko, ang astig at napakalaking dinosaur. Ano kaya ang gawa nito?
Tama na.
Tingnan natin. Hmm, tsokolate. Bukod pa rito, sobrang sarap. Anong klaseng bato ito? Blah, hindi maganda. Ayoko ng beans.
Oh, hindi ko alam.
Ate, sayang lang ang pagpunta mo sa art school. Hindi man lang niya kayang iguhit ang mga gulay niya.
Mm-hmm. Sinusubukan para sa'yo.
Hmm, pero ang salad ng chef, ang pinakamaganda. Well, oras na para tikman ito. Nasaan ang kutsara ko? Tara na. Ugh, puro gulay lang. Ayoko nito.
Hindi.
Masyado ka pang bata.
Ay, hindi.
Munting kapatid, binabati kita sa iyong tagumpay. Ang galing niyan. Horay, talagang maswerte ako ngayon. Parang tunay na chef ang pakiramdam ko.